Hello, brother.
How are you? Hey, my friend.
Huy!
Long time.
<laughs> Where's your duty now?
How's everything? I know now new location now here, so company here.
Huh?
You see your friend?
Yeah, here.
Okay, other side.
I go there. You can buy clothes.
Yeah, maybe dress.
Yeah.
Yeah.
I will go there.
Okay, don't go there. Maybe I'm here.
Ah, thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you. Bibili tayo ng ano mga idol. Saging, oh, sarap nito mga idol. How much 1 kg, brother?
5 dirham.
5 dirham. Medyo mahal. Kala ko medyo mura. Loko ito <laughs> mga. Dalawa pala gwardiya rito. Pero yung mga tao, parang na-inosente sila sa akin. Nakatingin lahat. Ah, ito. Tulodi oh. Brother, kita.
10 dirham.
Atin dara.
Pang ano, pwede sa pader oh.
Hindi, kailangan ko tong brick na to. Para sa ano. Ah, itong clip na to.
Oh, tindiran pala lang eh.
Meron pa nga oh.
Ayun, pili ka na mas maganda.
Wow, mayroon dito mga idol oh.
Pwede kaya ako mag...
Mga idol, ito na yung ano. Legal na siya yung talipapa dito sa ano. May gwardiya, dalawa, government. Yan isang gwardiya doon na maitim. Dalawang gwardiya maitim. Dati nag-video ako rito. <laughs> Parang gigil na gigil sila sa akin eh. Para ako nilang bugbugin. Kasi bawal nga, inuhuli sila lagi dito dati. Pero ngayon legal na. May maganda na yung mga pwesto nila, mga idol. Oh. Yeah. Ito. Inuupahan dito bawat lamisa. Pwede tayo kumuha.
Basang-basa na yung kilikili sa init.
Mukhang bibilhin ko to mga idol. Eh. Pag-clip sa ano. May viewers ako ah.
Load, alisin mo, nakakunik ko pala sa... Kunin ko kasi alisin mo yung hotspot mo. Gagamitin ko kasi load. Pwede ba yun? Ika-cancel ko lang yung data.
Ha?
Ika-cancel ko lang.
Oh, ha, cancel mo yung wifi mo. Kasi magdidata ka, cancel mo lang yung wifi mo. Tawaran natin. Brother, possible 15 two piece? 15 dirham? Okay. Ah, thank you very much. Pumayag mga idol, pumayag siya oh. Dalawa. Kuhanin natin.
Mura na. May mga laruan, oh, mga idol. Mga laruan, mga wallet. Yan. Nabili ko yung ano, 15 lang. 10 isa binta niya, pero binigay niya ito, mga idol. Electric pan. Kita, brother. 10 dirham. Oh. All 10 dirham, all 10 dirham. May Lenovo headset, 10 dirham lang. Ang mura ng mga bilihin dito, mga idol. Bangali Market.
Libre nga lang ang mga amoy.
Punta na kayo. May mga Pinay din dito nagtitinda. Okay-okay. Ayun, oh. Mga Pilipini. Pabayaran ko ito mamaya. Bibili tayong saging. Masarap yung saging nila dito. May mga mangga dito. Kaso, medyo ano na. Naabangan ko yung isda. Wala pa. Mamaya, pumipisto lang yun sa labas. Hindi sila sa siguro di nila kayang ano, di nila kaya ng bayaran yung upa rito. Medyo mahal din kasi ang upa sa isang lamisa. Mga idol. Laglag ang aking pambayad. Brother, thank you. Thank you. Thank you so much, brother. Pumayag siya. Panalo na ako doon sa nabili kong ano. Magagamit ko yon pagka ano tayo. Pang-clip sa cellphone. Titingin pa tayo dito sa iba, mga idol.
Ito, pang-ahit oh.
Oh, kaya nabili ko sa garage.
How much, brother? Brother, how much?
Yoko. Magandang brand din siya, Yoko.
How much? Ah, 30 dirham.
30 dirham.
Pero sa akin ito. May mic siya oh.
Ito may mga charger dito.
Ito, Lodi, may mic oh.
Oo, may mic.
Mga master, dito tayo sa mga Bengali area.
Ito.
Yung mga headset nila oh, mga dala yung pala
Pakaganda. May Bluetooth. May Bluetooth sila.
ba?
Oh, very nice. May headset pa. Ito, oh, astig oh. Maliit lang oh.
Speaker.
Brother, kita. Small. 15 dirham. Ah, 15 dirham. This one, malakas, malakas to. 15 dirham only, 15 dirham. Yung iba, 10-10 lang. Ganda, astig nito. Bluetooth.
Ay.
Shout out, shout out, shout out. Ang dami tao. Titingin-tingin sila sa akin. Dati, nagagalit yan sila pag nagbibideo tayo.
Ah, parang sa susi.
Ayan, ayan na. Okay. Ikot ako.
Naghahanap akong coin purse.
Bye-bye na mga idol.